Noong May twenty-two, two thousand fifteen, bandang alas tres ng hapon, isang lalaki na nagngangalang Tang ang naglalakad pauwi sa kanilang bahay galing sa trabaho. Doon niya napansin ang dilaw na Mini Cooper. Kakaibang nakaparada ito sa Saisha Road sa Hong Kong. Umaambon ng araw na yon at ang makina ng sasakyan ay nakabukas. Gumagalaw din ang windshield. Iniisip niya na baka may nagpapahinga lamang sa loob ng sasakyan. Ngunit nung binalikan niya ito bandang alas kwatro ng hapon ay nandoon pa rin ang sasakyan at nasa kaparehong estado pa rin nung una niya itong nadaanan. Dahil sa curiosity at pag-alala kaya minabuti na ni Tang na lapitan ang sasakyan para matignan. Sa loob ay nakita niya ang isang babae at dalagita sa passenger seat. Ang dalawa ay walang malay. Sinubukan niya katukin ang bintana at umaasa siya na natutulog lamang sila. Pero hindi sila sumasagot at ni hindi rin sila gumagalaw. Malinaw na may hindi magandang nangyayari. Pakiramdam ni Tang na nasa kritikal na sitwasyon ang dalawang babae kaya agad na siyang tumawag sa mga pulis. Agad namang dumating ang ambulance kasabay ng mga investigador. Sinubukan nilang buksan ang pintuan ng sasakyan ngunit nakalock. Kaya nagdesisyon na sila na basagin na lang ang bintana para maabot ang mga babae sa loob. Nakita nila sa I D card na sila ay sina Wong Xiu Fing o Weng, forty-eight years old, at Kao Li Ling o Karen, seventeen years old. Sinubukan ng mga medics na i-resuscitate ang mga biktima, ngunit wala na silang vital signs na nakuha kaya dinala na sila sa hospital. Sa initial investigation ng mga pulis, ang kanilang konklusyon ay nagpakamatay ang dalawa. Wala ding palatandaan ng pakikibaka at ang dalawang babae nakaupo ng mabuti at wala ni isang sugat. Ang pangalawang hinala ng mga pulis na baka aksidente ang kanilang pagkamatay dahil sa posibleng pagtagas ng gas sa loob ng sasakyan at kanilang nalanghap. Gayunpaman, ito ay hindi isang aksidente, kundi sinadya at metikulosong plinano na gagawin. Nagsimula ang kwento kay Kao Kim San o tawagin na lang natin siyang si Carl. Si Carl ay ipinanganak sa Penang, Malaysia. Nagtapos ng kursong medisina si Carl sa Malaya University noong taong nineteen seventy-eight. Mataas ang pangarap ni Carl kaya pagkatapos niya makapag-graduate ay nagpursige pa siya na mag-aral bilang isang anesthesiologist. Naging maayos ang lahat hanggang sa naging anesthetic consultant na siya ng Penang General Hospital. Maliban sa pagiging anesthesiologist ay naging parte din siya ng maraming research projects at naging host ng maraming seminars. Sa bandang huli ay naging professor si Carl ng Chinese University of Hong Kong. Sa mga taon niya sa university ay nakilala niya si Weng sa Malaya University.
Si Weng ay may masayahin at banayad na personalidad. Sila ay nagpakasal at nagkaroon ng apat na anak, tatlong babae at isang lalaki. Kung titingnan ay napakasaya ng kanilang pamilya. Ngunit habang tumatagal ay nag-iba na ang kanilang relasyon. Madalas nang binubuli ni Carl si Weng kahit nasa mga walang kwentang bagay. Madalas din ni Carl sinasabi sa asawa na hindi na siya masaya sa hitsura nito. Kinimkim ni Weng lahat ng mga pangutya sa kanya ni Carl. Katunayan kahit nasa maraming tao ay pinapahiya siya nito. Kung ano-anong masasakit na salita ang kanyang sinasabi sa asawa na siya nagdulot ng pagbaba ng kumpiyansa ni Weng sa sarili. Madalas na rin niyang kinukwestiyon kung naging mabuting asawa ba siya at ina ng kanyang mga anak. Inilalabas ni Weng ang sama ng loob sa pamamagitan ng pagsulat sa kanyang diary. Isinulat niya ang bawat masasakit na salita at ang lahat ng klase ng pang-aabuso na kanyang naranasan mula kay Carl. Habang tumatagal ay nararamdaman na ni Weng na nabigo siya bilang maging isang asawa at ina. Masyado din siyang mabait bilang ina at hindi niya rin naibibigay ang pangangailangan ni Carl. Nasa kanyang diary ang lahat ng kanyang hinanakit at ang hindi karapat-dapat na kalupitan na kanyang nararanasan. Lumala pa ang sitwasyon dahil nagkaroon pa ng kabit si Carl noong two thousand four na nagngangalang Shara Lee. Si Shara ay estudyante ni Carl kaya mas bata ito kaysa kanya. Ito ang tipikal na teacher-student relationship na nagpatuloy hanggang sa graduate na si Shara at hanggang sa naging parte na rin ito ng professional team ni Carl. Sa kabila ng mga hamon na ito ay nagsikap si Weng na mapabuti ang sarili. Sa kanyang diary noong two thousand thirteen ay may nakasulat na mag-e-enroll siya sa isang self-help seminar. Sa seminar ay itinuturo kung paano tanggihan ang mga negatibong komento na ibinabato sa kanya at upang muling pagtibayin ang kanyang pagpapahalaga sa sarili. Ito ay isang hakbang patungo sa pagmamahal sa sarili. Ngunit ang nakakadurog sa puso habang inaayos ni Weng ang sarili ay na-involve ulit si Carl sa ibang babae ng ilang taon. Mas lalong naging matapang ang loob ni Carl na magkaroon ng ibang karelasyon. Bumili pa siya ng bahay sa Mutawai para doon sila magtatagpo ni Shara. Katunayan ay dinala pa niya si Shara sa kanilang bahay mismo para magpanggap na Chinese tutor sa kanilang mga anak. Buo na talaga ang loob ni Carl na palitan si Weng. Isang araw habang naghahapunan ng buong pamilya ay nagkaroon ng mainit na pag-aaway sa pagitan ni Weng at Carl dahil sa kanyang mga kabit na mas lumala pa hanggang sa sumunod na araw. Kahit ang kanilang kasambahay nagsabi na hindi na sila natutulog ng magkasama sa isang kwarto at namuhay ng walang pakialamanan sa isa't isa.
Noong June two thousand fourteen ay nakapagdesisyon na si Weng na makipag-divorce para sa kanyang ikabubuti at ng kanilang mga anak. Ngunit pinagbantaan siya ni Carl na hindi magbabayad ng alimony at sa kanya lang ang kustodiya ng mga bata. Dahil sa pag-aalala sa kapakanan ng kanyang mga anak at dahil alam niya ang kayang gawin ni Carl, kaya nakapagdesisyon si Weng na i-withdraw ang divorce petition. Nanatili siya sa kanilang bahay na wala ng pagmamahalan sa pagitan nila ni Carl at malamig na pakikitungo mula sa mister. Hanggang sa bigla na lamang natagpuang patay si Weng at Karen sa loob ng sasakyan. Isang hindi inaasahan at misteryosong sitwasyon. Sa investigasyon ng pulis ay lumilitaw ang mga pagdududa. Sa kabila ng walang senyales ng pakikibaka, lumabas naman sa autopsy na may mataas na level ng carbon monoxide sa kanilang mga dugo, na mas mataas pa kaysa nakamamatay na level. Maliwanag na si Weng at Karen ay namatay dahil sa carbon monoxide poisoning. Kaya ang malaking katanungan ay ang dahilan at kung sino ang gumawa. Merong dalawang posibilidad ang isinaalang-alang. Isang napagkasunduan na desisyon na sila ay magpapakamatay o di naman kaya dahil sa mekanikal na sira sa sasakyan. Sinuri ng automotive expert ang sasakyan para sa anumang technical issues, ngunit nakita nila na maayos ang sasakyan at walang sira. Kaya nakatuon ang investigasyon sa posibilidad na sinadya nila magpakamatay na dalawa. Dahil wala silang nakitang farewell note kaya nakapagdesisyon ang mga investigador na mag-interview sa kanilang pamilya, mga kaibigan at mga kakilala tungkol sa mental well-being ni Weng at Karen. Yun ang nagdala sa kanila sa diary ni Weng na naglalahad ng kanyang karanasan ng pang-aabuso, stress at ang pagkakaroon ng maraming kabit ni Carl. Para naman kay Karen ay wala silang makitang malalim na dahilan kung bakit ito magpapakamatay, bagaman may mga pinagdadaanan silang hamon sa kanilang pamilya. Dahil doon ay pinagtagpi-tagpi ng mga investigador ang nakuhang impormasyon, kaya naging pangunahing person of interest si Carl. Ipinagpalagay ng mga investigador na dahil sa hindi natuloy na hiwalayan ay na-stuck si Carl sa kanilang pagsasama ni Weng, at yun ang naging hadlang o harang sa relasyon niya kay Shara. Kinakailangan ng mga investigador na matukoy ang mga paraan na ginamit para matukoy ang pag-leak ng gas sa sasakyan. Kabilang sa mga gamit na nakuha sa sasakyan ay ang impis na yoga ball, at yun ay nakakuha ng atensyon ng mga investigador. Pinadala ang yoga ball sa laboratory para masuri. Sa lumabas na resulta ay nakumpirma na may bakas ng carbon monoxide sa loob ng yoga ball. Nakita na nga nila ang naging sanhi ng pagkamatay ng mag-ina, ngunit kinakailangan pa nilang ma-identify ang responsableng tao. Itinago ng mabuti ang yoga ball para maiwasan ang tampering at contamination. Kasunod noon ay pinagtuunan na ng atensyon ng mga investigador ang paghahanap sa taong nasa likod ng pagpatay sa mag-ina. Si Carl ang naging pangunahing suspect dahil siyang may malakas na kagustuhan na makipaghiwalay kay Weng.
Nagsimula ang pangangalap ng mga ebidensya, kasama na doon ang pag-review ng C C T V footage at financial transactions. Nalaman nila na bumili ng yoga ball si Carl kaya mas lalong tumindi ang hinala sa kanya ng mga investigador. Matapos ang dalawang taon ng pag-imbestiga, ay nakakuha ng mga investigador ng sapat na ebidensya para makakuha ng warrant of arrest para kay Carl. Siya ay nahuli noong September two thousand seventeen, noong katatapos lamang niya sa kanyang lecture sa Chinese University of Hong Kong. Mahinahon na nakipagtulungan sa mga pulis si Carl at dinala siya sa police station para sa mga pagtatanong. Sa interrogation room ay humarap si Carl sa napakaraming tanong mula sa mga investigador. Kung nung una ay kalmado pa siya sa bawat sagot niya, bigla namang nag-iba ang kanyang kilos nung kinumpronta na siya tungkol sa ebidensya na bumili siya ng yoga ball. Nawala ng kanyang pagiging kalmado habang pinupuna na ng mga investigador ang mga hindi pagkakapare-pareho ng kanyang mga sagot. Direkta siyang inakusahan ng mga investigador tungkol sa kanyang plano para makawala sa kanyang asawa at para makasama na niya ng tuluyan si Shara ng walang hadlang. Pinaliwanag ng mga investigador na pinuno ni Carl ang yoga ball ng carbon monoxide at pasekretong inilagay yon sa sasakyan ni Weng. Tinanggal ang air plug kaya nag-leak ang gas na siya naging sanhi ng kanilang pagkamatay. Dahil sa kinakaharap na paratang ay hindi na nakapagsalita pa si Carl at hindi na rin siya nasagot sa mga tanong sa kanya. Kasunod noon ay formal na siyang kinasuhan ng mga pulis sa pagpatay sa kanyang asawa at anak. Nagsimula ang trial noong August two thousand eighteen, tatlong taon pagkatapos ng nangyari. Kinasuhan si Carl ng two counts of murder. Isang kasama ni Carl ang nagtestify na naalala niya na tinalakay sa kanya ni Carl ang tungkol sa carbon monoxide. Ang buong akala niya ay para lamang yon sa gagawing experiment sa mga rabbit. Nagtestify din si Shara at mariin niyang itinanggi ang kanyang pagkakasangkot sa krimen. At nilinaw niya na dalawang taon lamang ang inabot ng relasyon nila ni Carl. At tumagal lamang daw sila ng dalawang taon dahil sa pagpupumilit ni Carl. Matapos ang twenty-one days na trial, si Carl ay napatunayang guilty sa kasong two counts of murder at siya ay sinentensyahan ng life imprisonment. Idineklara ng judge na ang pagpatay ay plinano at yun ang naging paraan ni Carl para wakasan ang lumalalang relasyon nila ni Weng at para makiiwas sa pagbabayad ng alimony. Tanging pagpatay lamang ang nakikitang paraan ni Carl para makatakas sa ganong sitwasyon. Kasunod ng paghatol ay nag-file kaagad ng appeal ang defense team ni Carl. Sila ay nagpresenta ng forty-four na mga dahilan para sa appeal at nakipagtalo sila na ang mga witness ay bias. Sinabi din ng defense na hindi sinadya ni Carl na idamay o patayin din ang kanyang anak. Sinabi niya na nagkataon lamang na siya ang kasama ni Weng.
Ngunit tinanggihan ang appeal ni Carl. Para sa tatlong judge, ang mga ebidensya laban kay Carl ay solido at ang trial ay patas at masinsinan nilang pinag-aralan. Pinanindigan nila ang kanyang sentensya na life imprisonment. Kahit na nahatulan na si Carl ay marami pa rin katanungan ang hindi nasasagot, lalo na ang tungkol sa kanyang anak na wala namang kamalay-malay sa sitwasyon. Ang kasong ito ay isang pagtataksil, desperasyon at karumal-dumal na krimen na mag-iiwan ng isang malaking marka, lalo na sa mga naiwang anak ni Weng. Ito ang magiging kahihinatnan sa pagsunod sa makasariling pagnanasa at ang hindi maibalik na pinsala na maaaring idulot sa mga inosenteng buhay. Shout out kina G D Jerico ng Hong Kong at Marilyn Castillo ng Qatar. Maraming salamat! Huwag mag-atubiling ibahagi inyong mga saloobin at komento. And please huwag kalimutang mag-like and subscribe sa aking channel kung hindi mo pa nagagawa. Magkita-kita tayo ulit sa aking susunod na video. Maraming salamat!